Yung mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Ngayong araw sa Sabado mga kamatik, may ginagawa ko na booper na sinauna mga kamatik. Tinesting ko mga kamatik, chinek up ko lahat mga kamatik. Wala naman siya problema mga kamatik. Ang problema lang dito kasi mga kamatik, uh, wala siyang sounds mga kamatik. Tinignan ko yung likod, chinek up ko mga kamatik, okay pa naman lahat. Ngayon, ang tatanggalin natin pagka walang sounds mga kamatik, unang-una ay itong potentiometer. Yan, potentiometer yan, saka yung katabi niya. Ngayon mga kamatik, kailangan bumili ng potentiometer para magkaroon na ito ng sounds mga kamatik. Ngayon mga kamatik, tatanggalin ko at bibili ako ng pyesa. Ngayon mga kamatik, ang pagtanggal ng potentiometer mga kamatik, simple lang mga kamatik. Tatanggalin mo yung pinaka-tornilyo niyan mga kamatik. Para maihugot yung potentiometer at mapalitan mga kamatik, kasi meron itong mga tornilyo mga kamatik. Pangalawa, kailangan tanggalin sa pagkahinang ang kanyang potentiometer mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa hinanap ko yung kanyang volume mga kamatik, bakit wala siyang volume, di gumagana speaker niya mga kamatik, dahil dito mga kamatik. Dahil sa kalumaan ng mga kamatik at bumaksak pa daw ito mga kamatik, kailangan na itong palitan mga kamatik. Ngayon mga kamatik, bibili muna ako sa bilihan ng mga pyesa mga kamatik. Tatanungin natin kung magkano ang isa. Mat mga kamatik, paano ba pagtanggal mga kamatik? Kailangan mga kamatik meron kang hawak na ganito. Yan, saka soldering iron mga kamatik. Ngayon kailangan matanggal yung mga kanyang nakadikit mga kamatik. Para, para matanggal lang.
Ngayon mga kamatik, tatanggalin na natin mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil nakabili na ako ng bago ng potentiometer mga kamatik, kakabit ko na mga kamatik. Paano ba pagkabit mga kamatik? Simple lang yan mga kamatik. Kailangan gagamit kayo nito.
How can something so wrong feel so right all alone? Catch me, I'm falling for you. How can time be so wrong?
Ngayon mga kamatik, pagka nakabit na tula, yung tatlo na binili ko mga kamatik, susubukan natin mga kamatik. Yung mga kamatik, naikabit ko na yung tatlo na bago natin potentiometer sa base saka sa yung isa. Bali tatlo yung pinalitan ko. Ngayon susubukan na natin mga kamatik. Yung mga kamatik, okay na okay ang tunog. Maganda siya mga kamatik. Nasubukan ko na yung radyo sa cellphone mga kamatik. Pwedeng pwede na siya mga kamatik. Kung maririnig yung mga kamatik, uh, gumagana na siya. Wala na siyang problema mga kamatik. Dahil sa potentiometer ang problema niya mga kamatik. Itong tatlo mga kamatik. Ito, ito, saka ito. Tatlo yung pinalitan natin kaya gumagana na. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik. Masyado lang siyang mabas mga kamatik. Yo mga kamatik, dito na. Salamat.